Good afternoon guys. Ngayon mangongolekta tayo ng itlog ng ating mga alaga. Ayan sila. Ayan yung Sussex, si Brahma. Ayan. Saan yung dalawa? Ayan, saan yung dalawa? Ayan yung dalawa. Ayan sila. Ngayon, mangolekta tayo itlog nila. Guys, yan. Ayan. Yung Rhode Island din yung tatay. Ayan. Ayan. Dito itlogan nila dalawa. Ayun guys, may itlog. May itlog na maliit. Ay, may halong itlog na maliit yan. Oh. Ayan yung itlog niya. Ayan yung Brahma native na may ano, tatay ng ano, Rhode Island Red. Ayan po ang itlog niya.